Hey guys, mga kapisda, this is a secret po sa pag-aalaga ng hito sa drum. So mapapansin nyo po, inalis ko ng aerator, inalis ko na ang submersible. So dito, may nangyaring change water at nag-adjust na ako ng feeding. So yung first na mga episode hanggang episode 5 ay 3 times po tayong nagpapakain. Pero ngayon ay naging 2 times. Ayan. At saka mapapansin nyo rin ay binaba ko ang tubig. So parang isang dangkal na lang ang tubig doon sa 100 na fingerlings natin. Ayan. So yun yung sekreto din na isa para sa mabilis na pagpapalaki. Tapos sa kanilang katawan ay maganda rin. Tapos hindi sila masyadong napapagod. Ayan. So sa hito, ang gusto rin talaga niya, as I observe po, sa observation ko po mismo sa akin, sa sarili kong eksperimento, ano po siya, mabilis po siyang lumalaki. So hindi issue sa kanyang mababaw na tubig. So pakita ko rin to kung kamusta na sila. Ayan. Tapos makikita nyo rin ang lakas nila. Magkatapos ko itong pinawasan at ginawa ko, ito lang ay nasa 100 na lang po siya. Or may isang namatay, naging mga 99, gano'n kanyo na lang. Pero healthy sila mga kapisda. And this time, yung ating aqua maintenance ay naging matipid na rin kasi naging 2 grams na lang yung itinitimpla ko sa 7 liters. And then yung 7 liters na yun na 2 grams lang nilagay ko ay consumable na po yun within 48 hours. Ayan. Tsaka hindi rin siya maksaya ng feeds, kunti-kunti lang ang pakain. Ito. Ayan, kunti-kunti lang ang pakain. Okay. Sa nakakain lang sila ng unti. Tsaka mapapansin nyo naman yung kanilang katawan, hindi siya payat. Ayan. Maganda yung kanilang katawan. Okay. So sa sistema naman na to ay para malaman ko kung dapat ko na siyang palitan ng tubig ay aamuyin ko po. Maaamoy nyo naman kung medyo hindi na kanais-nais yung kanyang amoy. Tapos yung kanyang tubig ay parang yung kulay niya parang namumula, kulay brown. Ganyan. At saka pagka nakita nyo parang maraming nag-stay sa labas, yun po yung sign na change water na po kayo. Kahit 100% po ang i-change, okay lang po yun. And then mag-a-add na lang ulit kayo ng tubig na mayroon siyang probiotics. So yun din yung isang sekretong mai-share ko sa inyo dito sa episode 8. And kung mapapansin nyo rin po ay inilipat ko sa aquarium yung iba. Ayan. Dahil inilagay ko lang ang sapat na bilang doon. Tapos tingnan nyo yung mga isda natin. Ayan. At dito kung mapapansin nyo rin yung tubig natin ay malinaw. Ayan. So gusto rin ng hito talaga na yung kanilang tubig ay fresh, malinis. Yan. Kahit na mag 100% po kayo ng pag-aalaga ng hito sa drum, okay po yun. Hindi po sila masyadong stress. Yan. Saka masasanay na rin sila kasi alam naman nila yung kanyang ginagalawan na maliit lang yung space.
Ayan. Lumalaki rin sila at saka mapapansin nyo rin yung katawan, no? Hindi siya payat. Tsaka yung kanilang paghaba ay tama din lang. So normal din lang yung paglaki nila. Ayan. And then, kung gusto nyo naman na hindi masyadong napapalit ng tubig na nasa drum, pwede nyo bawasan kung ilan yung karga. So pwede siyang 50, depende po sa dami. So kung nasa 100 ay kailangan yung mag-change ng tubig at least mga every 3 days, ganon. Every 3 days or 4 days, depende po kasi namamaho lang naman yung tubig or dumudumi, depende rin po sa dami kasi ng ipinapakain nyo or sa dami rin ng kinakain nila. Kasi yun nga po, yung hindi nauubos, nabubulok din lang yun sa loob ng tubig. Yun po yung reason kaya din po nagkaka-ammonia yung tubig nyo. So yun lang guys, abangan nyo ulit sa mga susunod pa mga episode yung mga nagiging resulta sa pag-aalaga ng hito sa drum or dito sa aquarium. Thank you po.